Isang mapagpalang araw, mga kaluto. Kumusta na po kayong lahat?
Nagkukulay brown brown na po mga kaluto ang ating galunggong.
Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, gagawa po ako ng tinapang galunggong, mga kaluto.
Tinap.
Ang ating mga sangkap, mga kaluto, meron tayong garlic powder, yung ating paminta powder, mga kaluto, yung ating iodized salt, at pwede rin na mga rock salt, mga kaluto. At maglalagay din tayo ng kalamansi, mga kaluto. At syempre yung ating galunggong, mga kaluto. Bali ini-slice ko na po yung ating kalamansi, mga kaluto. Bali naglagay po ako dyan ng 8 kalamansi. Sana mga kaluto ay magustuhan nyo itong gagawin kong tinapang galunggong, mga kaluto. Tapos na nating hiwain yung ating kalamansi. Ngayon naman mga kaluto ay atin nang pipigain. Yung ating kalamansi, mga kaluto, ay idadagdag natin sa ating gagawin brine solution, mga kaluto. Diyan po natin na ibababad yung ating galunggong, mga kaluto, ng 2 hours at pagkatapos nating mailagay lahat yan, ilalagay po natin sa ref ng 2 hours. So yan, almost done na tayo sa pagpiga ng ating kalamansi, mga kaluto. Ngayon naman ay ilalagyan po natin ng isang kutsarang iodized salt at kalahating kutsarang paminta powder, mga kaluto, at isang kutsarang garlic powder, mga kaluto. Maglalagay din po tayo, mga kaluto, ng isa't kalahating tubig na bao, mga kaluto, para sa ating brine solution, mga kaluto. At halu-haluin po natin itong maigi, mga kaluto, hanggang matunaw po yung ating garlic powder, mga kaluto. Pagka nahalo na pong maigi, mga kaluto, ay pwede na po nating ilagay yung ating galunggong. Pagkatapos po nating mailagay lahat sa ating brine solution yung ating galunggong, mga kaluto, ay ibababad po natin ito ng 2 oras at ilalagay po natin ito sa loob ng ref, mga kaluto. Halika kayo't ilagay na po natin sa ref. Yan mga kaluto, tapos na natin maibabad ng 2 hours yung ating galunggong.
Pagkatapos po natin maibabad, ngayon naman mga kaluto ay ihalo-halo na natin yung ating bigas, yung ating asukal at yung ating tsaa mga kaluto. Bali ang sukat po niyan is 5, 4, 3. 5 kutsarang bigas, 4 na kutsarang asukal at yung ating tsaa. Bali 3 po ang ating ilalagay na tsaa. Itong tatlong to, siya po yung magbibigay ng aroma at kulay ng ating gagawing tinapang galunggong mga kaluto. At pagkatapos po nating mailagay sa bao itong tatlong ito ay pwede na po nating halu-haluin mga kaluto yan para maging maganda po ang pagkasunog nito sa ating kawali mga kaluto. At pagkatapos po nating mahalo-halo ito mga kaluto, ang gagamitin po nating pangpakulo doon sa ating galunggong ay yung brine solution na hindi po natin tinapon yan mga kaluto. At hintayin po natin itong kumulo. Pagkakulo po nito mga kaluto ay pwede na po nating ilagay yung ating galunggong mga kaluto. Iyan na nga po, kumukulo na po yung ating brine solution. Pwede na nating ilagay yung ating galunggong. Yung ating galunggong, pinakuluan ko lang po saglit para hindi po siya ma-overcook mga kaluto. So yan mga kaluto, kumukulo na siya. Pwede na po nating hanguin yung ating galunggong mga kaluto. At habang hinahango natin mga kaluto ay medyo patulo-tuloyin lang po natin mga kaluto yung ating galunggong. So ayan mga kaluto, nahango na natin lahat yung ating galunggong. Ngayon naman ay ating nang papausukan gamit yung ating asukal, bigas at yung ating tsaa. At sinapinan ko po ito ng foil mga kaluto para hindi po manikit sa aking kawali. Last time po kasi nung naggawa po ako ng tinapang bangus, hindi ko po nasapinan. Kaya nasunog, dumikit po sa aking kawali mga kaluto. Ang hirap tanggalin. So iyan mga kaluto, sinasalansan ko na po yung ating galunggong doon sa patungan po ng aming kaldero mga kaluto. Bali stainless po yan yung ating ginawang patungan. Ngayon naman ay takpan na po natin at buksan na po natin yung ating kalan at pausukan na po natin ito mga kaluto. Yung ating apoy po dyan mga kaluto ay nasa medium heat lang po mga kaluto. Yan, nakikita nyo po mga kaluto, umuusok na siya.
See, nakikita nyo, umuusok na. Nasusunog na yung nasa ilalim. Yung bigas, yung asukal at yung tsaa. So pinakita ko lang na umuusok na. So takpan uli natin hanggang sa mag-brown yung ating galunggong. Natin ulit, tignan natin kung okay na. Ayan, medyo nagkukulay brown na po siya mga kaluto. Po, nagkukulay brown brown na po mga kaluto itong ating galunggong na tinapa. Ayan. Pinapakita ko lang po sa inyo, nagbabago na po ng kulay itong ating galunggong mga kaluto. Gawa ng ating bigas, asukal at tsaa. O, ayan po siya mga kaluto. O. Takpan na uli natin. Ayan. Yung ganyang kulay, okay na sa akin. So, hindi po na oras kung gaano katagal. Sa kulay po ako bumase mga kaluto. So, okay na sa akin yung kulay. So, sarado na natin at patayin na natin. Mamaya naman ay priprituhin na natin. So yan mga kaluto, tapos na siyang mapausukan. Ngayon naman ay priprituhin na natin tong ating ginawang tinapang galunggong mga kaluto. At pwede na po natin itong baliktarin mga kaluto yung ating tinapang galunggong mga kaluto. Isa-isahin po natin baliktarin. Pagkatapos po natin baliktarin, hintayin po natin maluto ito mga kaluto at maya-maya lang ay hahanguin na natin itong ating ginawang tinapang galunggong mga kaluto. Iyan, hanguin na po natin. Pag nahango na po natin mga kaluto, samahan nyo na po akong kumain.
Let's pray first. Lord God, thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siya maging kalakasan ko, Panginoon. And Lord God, thank you so much, Lord, for all the blessing na ibinibigay mo, Panginoon, sa amin. And Lord God, salamat, Panginoon, sa mapangalaga mo sa aming kalusugan. Patuloy mo po kaming ilayo sa kapahamakan at sa mga sakit, Lord God. Ang lahat ng ito ay dinudulog namin sa iyo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. May kayo, kakabsat na mga tayo.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive.